Magandang araw, mga kabopols. Pag-usapan natin ang kasal. Para sa iba, isa lang itong pirmahan ng papel. Para sa mga kababaihan, pangarap na may puting gown, simbahan at reception. Yung iba naman, naniniwalang ito ang simula ng pamilya at may mga iilan na parang binabalewala na lang at iniisip na wala ng halaga ito. Pero teka, saan ba talaga nagsimula ang kasal at bakit ito mahalaga sa isang lipunan? Ang kasal ay may napakalalim na ugat sa kasaysayan, sa kultura at sa pagpapanatili mismo ng lipunan. Ang pinakamaagang anyo ng kasal ay hindi nagsimula sa love story. Hindi ito nagsimula sa lalaking nangaharana sa labas habang nakatingin sa bintana ang babae. Noong unang panahon, ang kasal ay kasunduan. Noon pa man, ginamit ang kasal para pag-isahin ang pamilya, magpalakas ng alyansa o maglipat ng ari-arian. Hindi dahil mahal nila ang isa't isa, kundi dahil ito ay isang strategic advantage. Sa mga sinaunang kabihasnan tulad ng Mesopotamia, Greece at China, ang babae ay parang gantimpala o pamana. Ang layunin ng kasal, ayusin ang negosyo, protektahan ang bloodlines o angkan, at tiyaking may mag-aalaga sa mga anak. Ang romantic marriages, bonus lang yun, hindi naman talaga siya requirement. Sa paglaganap ng relihiyon tulad sa Kristyanismo, ginawa itong sagradong sakramento. Sa Islam, ito ay parang isang kontrata pero may espiritual na kahulugan. Sa Hindu, ang kasal ay banal at hindi basta pwedeng sirain. Ang naging epekto, mula sa simpleng kasunduan, naging moral at may espiritual na obligasyon ang kasal. Kaya naging malaking bagay kapag may anak sa labas o kaya hiwalay, dahil ito raw ay pagsuway sa banal na kautusan. Sa paglipas ng daang-daang taon, nag-evolve ang kasal. Sa panahon ngayon, mas malaya na ang tao kung sino ang papakasalan. At kahit sa modernong panahon, mahalaga pa rin ang kasal. Hindi lang dahil sa pag-ibig, kundi dahil ito rin ang legal na basihan ng pamilya, dahil ang pamilya ang pinakamaliit na uri ng lipunan. Nanay, tatay at mga anak. Mas matibay ang lipunan kapag may matibay na pundasyon sa tahanan. At isa pa, sa kasal, malinaw ang pananagutan, hindi lang sa isa't isa, kundi sa mga anak. Ang kasal din ay nagbibigay ng proteksyon lalo na sa mga kababaihan at bata. Legal at emosyonal na proteksyon ito laban sa pag-aabandona ng ama. Kung walang malinaw na institusyon tulad ng kasal, magiging magulo ang sistema ng pamilya, ari-arian, suporta at pagkakakilanlan, at maaaring maging tulay sa tuluyang pagkabulok ng lipunan. Sa huli, ang kasal ay hindi lang basta tradisyon, hindi lang ito selebrasyon ng pag-ibig. Ito'y pundasyon ng pananagutan, legal na proteksyon at stabilidad ng pamilya. Sa isang lipunang unti-unting lumuluwag ang pananaw sa commitment, ang kasal ang nananatiling formal na kasunduan na nagsasabing, "Oo, pipiliin pa rin kita sa hirap at ginhawa, hindi lang ngayon kundi bukas at sa mga susunod pang mga taon." Kung sira-sira ang pundasyon ng pamilya, paano tatatag ang buong lipunan?
Mahalaga ang kasal hindi dahil sa simbahan o papel lang ito, kundi dahil ito ang una sa mga huling natitirang formal na kasunduan na naglalaman ng dalawang pinakamalakas na haligi ng isang maayos na lipunan. Ito'y pagmamahal na may pananagutan at kalayaang may hangganan. Hanggang sa muli, mga kabopols.